For today's video, ito po ang aking ma-flex. Ayan guys, last day, ata o last day na videos ko na pinost na may nagpapa-shoutout kasi doon guys. First shoutout ko po na si May Salazar. Ayan, shoutout from Taiwan. Working in Taiwan daw sabi niya. So ito po ang videos na in-upload ko. Yung nagko-comment lahat po dyan, yan po ang i-shoutout ko. Ayan. Pangalawang i-shoutout ko po na si Arlene Solito, Silorio Umambak. Shout out kay Ma'am Baning Conijares. Shout out kay Ma'am Darlene Longhas Pumar. Shout out kay Ma'am Jima Bisco Valle. Admin namin yan sa ating Gandang Buhay. Ayan, pakiyakap po kay Ma'am Jima Bisco Valle. At kay Twinger Chavez, Chavez, ayan po, napaka-supportive po din yan. Si Michael Espelta, Tapia Vlog. At si Abed Sono, si Priya Mahaka, Maria Nancy Sanchez Almero Nora, at si Sir Stephen Saavedra, Kay Madhora, shout out sa inyong lahat. Ayan, shout out kay Ma'am Evelyn AP Caracol. Ayan, kapitbahay ko from Poblacion Kumalarang po. Shout out po sa iyo. Kay Sisi Gil Pingmente. Kay Ma'am Miley, ano sa na yan? Bunggaw, Abugaw, Lisayaw, Ladahan. Ayan. Parang classmate ko ata to sa Marwin, si RJ Lisayaw. Ayan. Kay Sisi Rahima, OFW Vlog. Ayan, shout out po sa iyo. At ito po, napaka-supportive po at nakakatuwa po ang mga comment niya, si Sir Lidio Roma Eligio. Ayan, paki yakap po ka sa kanya kay Sir Lidio Roma Eligio. Ayan po, napaka-supportive po yan. At si Ma'am Rosalie Aklan Mangangot, taga Marwing lang po yan. Ayan po, shout out po lahat. Ayan po, at na-shout out ko po lahat ng nagko-comment sa aking videos na last day na pinost ko. Yun lang po ang nagko-comment, yun lang po ang aking na-shout out. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik nyo sa aking videos at maraming maraming salamat po sa mga baguhan ng mga followers ko. Welcome na welcome po kayo sa aking FB channel. Ayan, at ayan po, hayaan niyo po ay ako din po ay bibisita sa bahay niyo. Bibigyan din po ko kayo ng suporta. Ayan po guys, at dito na lang po ang aking my flex for today's. God bless everyone.